What's up, mga kapangit? Yan po yung aming ano ngayon, massage boy. Naglalagay siya ng Botox conditioner sa buhok ng kanyang tita.
Tito Pangit.
Tita Pangit. Yan po yung Botox. Huwag niyo ubusin yan. Pwede na siya mag-parlor hair. Kasi magaling siya. Kaya mag-aral ka.
Ilalim.
Mag-aral ka ng mabuti para ikaw ay maging massage at maging rebonder.
Massage.
Rebonder boy. Magre-rebond siya. O, di ba mga kapangit?
Tapos na.
Ang galing.
Ilalim. Ah. Pumutuwa ka muna.
Sa ilalim.
Dito.
Naghugas ng kamay. Ang dumi ng kamay.
Dali na. Ang dami naman i-delete dyan. Sa salita ng ano dapat wala nang i-delete.
Ano galing?
Botox keratin. Yan po yun, oh.
Tumpuan dubo ganger.
Ah.
Hirap na hirap pag ng buhok. Ang taas.
Ano mo lang. Ang haba na ng buhok ni Ate Pangit, oh.
Hanggang ano oh, hanggang lupa na.
Ate, masakit.
Sige, yung tagalagay ng ano, taga-supply. Maskulado day. Minaamoy ako, ah.
<laughs> Ano, oy.
Mabango. Ang bango ng hair ni Ate Pangit, ah.
Naiyak siya.
Okay, mga kapangit. Ang ganda ng buhok ni Ate Pangit.
Pagtapos, tapos,
Say hi!
Grabe pati kilay ko!
Oh, lagyan ng kilay.
Anong kilay nilagyan?
Hindi ah.
Bawal yan sa mata. Punasan mo.
Sumukot siya magpakilid mo.
Ubos naman na ng buhok. <laughs>
Siya, taga-supply lang ko.
Oh. Hi! Pogi talaga ng taga lagay ng Botox keratin ah. Parang artista ah. <laughs> So, yan mga kapangit. Tapos na naglagay ng Botox keratin sa buhok ni Ate Pangit. Kaya, bye-bye mga kapangit!
Bye-bye!